Yan na! Yan na! Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang galing niyang gumiling. <laughs> Hayop. Naulol na. So, shout out lahat ng nangungutang mga idol sa atin kasi yung iba nagtatampo kasi hindi natin napautang. So, ito lang yung paliwanag ko mga idol. Wala naman talaga akong ipapautang sa totoo lang. So, hindi naman lahat ng vlogger eh sa simula biglang yaman na o mapera na o sasahod na agad. Hindi po ganun. May proseso po yan mga idol. Kaya sa lahat ng nagme-message sa atin na nanghihiram ng pera, wag po sasama ang loob dahil wala naman po talaga akong ipapautang. Sa totoo niyan, mga idol, ako pa yung nangungutang para ipuhunan dito sa aking munting vlog. So yun, pag nakaraos-raos na tayo at kumikita na tayo kay Facebook at YouTube, so doon pa lang ako, wag na natin sabihin ipapahiram o tutubuan. Bibigay ko na po sa inyo yung sahod natin. Kasi hindi naman lahat ng vlogger eh mag-vlog ka lang, kikita ka na. Hindi po ganun mga idol. May tamang panahon para kumita at para makaahon sa buhay mga idol. So hindi ko na maipagdadamot yung sahod natin. Pamimigay ko din naman yun mga idol. Makaraos lang ako. Ayun, sumahod. Yun. Sa inyo din naman pumapunta yung ating kikitain kay Facebook at saka kay YouTube. So hindi po ako magsasarili. At sa lahat po ng nakasama ko sa aking vlog ay babalikan po natin. Dahil sila yung kauna-unahang naibag natin na kumita, syempre. Kaya malaking bagay sa akin yun mga idol, na balikan sila para bigyan ng konting tulong. Yun mga idol. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at sumasabay at sa mga sumusubaybay ng ating vlog kahit walang kwenta. <laughs> So alam ko naman walang kwenta kasi ako mismo yung nag-e-edit. So bago nyo mapanood is mapapanood ko muna siya ng buo. So saka ko siya i-edit, kaya nasabi kong ganun. So okay lang na ganun.